hindi naman po ito showbiz talaga. Kung hindi, may pananagutan ba yung mga marites tungkol sa hiwalayang Bea at Dominic Tukayo Roque? E eh, talaga namang mapapansin mo ang hawig naming dalawa. ay eh, hindi ko na po kasalanan yun. No? Nasa dugong Roque na siguro yon. Pero ang pag-usapan po natin ngayon, binasag na niya ang kanyang katahimikan at pinasinungalingan niya ang mga paratang sa kanya. Naghiwalay daw po silang dalawa ni Bea Alonso Nung sila ay gumagawa ng prenuptial agreement, yung kasunduan na hiwalay ang kanilang ari-arian matapos sila ikasal, e eh, nagkaroon daw sila ng pag-aaway. Di umano, ang mga pag-aaway, ito yung mga sabi ng mamarites, e eh, meron daw mga properties, mga kondominium, na dineklara si Dominic uh, Tocayo Roque na kanyang pag-aari pero lumabas e eh, nakarehistro sa ibang mga pangalan ito namang mga Marites, tawagin na natin isa dyan si Christopher Min, ay nagsabi, abay, ang isang ari-arian daw dyan ay isang kondominium ay pag-aari ng isang politiko. Ito po ay walang iba kundi si Mayor Bolet Halushos na naging kaklasiko po sa 17th Congress. Naging dating kongresista rin po yan, kasabayan po yan sa kongreso ng Zamboanga del Norte. At nagkaroon po ng usap-usapin na medyo parang sponsor daw po ito Bullet Crisologo no na syempre po ay paninira sa pangalan hindi lang po ni Dominic Roque kung hindi kay Mayor Bullet Halos Host. At uh, sinabi rin na meron daw negosyong gas station itong si uh, Dominic na pag-aari daw ni dating congressman Bong Suntay. Well, lumabas naman po sa mga sinabi ni uh, Dominic sa pamamagitan ng kanyang abogado. Una-una, kaibigan po niya si Bullet halus Hos at inupahan po daw niya yung kondominium. Sinangayon na naman ni dating Congressman Bolet Ros, Mayor Halos host, at sinabi niya na dating Airbnb ito na ngayon ay pinapaupahan niya sa kanyang kaibigan na si Dominic. Na pagdating naman doon kay Bong Suntay, e eh, pinasinungulingan ito ni Dominic dahil wala raw siyang pag-aaring gasoline station at lahat daw po ng gasoline station na kanyang iniindurso, yung clean fuel, ay pag-aari ng kumpanya, company-owned eh, walang katunayan na kaya hindi natuloy ang kanilang kasalan ay dahil nga po nag-away sila tungkol sa isang prenuptial agreement. Meron bang pananagutan ang mga nagkalat nito? Meron talaga tayong batas na tinatawag na libel. Unang-una, -una, dapat po yan ay merong paninira. Okay? Ano ba yung paninira? Po, pwedeng ikaw ay gumawa ng krimen, ikaw ay may bisyo, o ito nga po, no, yung pinalalabas na uh, merong uh, sponsor itong si Dominic at nagkakaroon ng karelasyon sa nakaparehong kasarinlan. No? So, siyempre po, yan ay uh, nakakasira pa rin. No? Pangalawa, ito po ay At marami na pong form of publication ngayon. Kaya dalawang ang form of libel natin. No? Yung nakasulat at yung binobroadcast. At alam naman po natin na si uh, Christopher Min ay talagang nagsasalita po sa internet. No? Now, yung identity ng person, well, hindi po kinilala kung sino yung mga alleged sponsors. Pero alam po natin na tinutukoy nila ay meron daw sponsor si Dominic Tocayo Roque. So, na-establish po yung kanyang identity. Sinabi rin po yung mga paratang na yan na in a very public manner. Ibig sabihin, binrobodcast at talaga ikinalat sa publiko. Sa so, tingin ko naman po, dahil laging talk of the town itong mga alleged sponsors si Dominic Roque, e eh talagang mapapatunayan na ito nga pong uh, paratang na merong sponsor ay ginawa in a public manner. At syempre, ito po yung pinakimportante, merong mali siya. Kapag walang mali walang libel. Bakit? So ibig pwedeng sabihin na may ginawa ka, pero kung wala ka namang malisha, hindi ka pa rin mako-convict for libel. Akala nila ang ay literal meaning. Nagalit, okay? Uh, ingit, inis. Well, yan po lahat yan ay malis na normal meaning. Pero ang ibig sabihin po ng malis sa libel, ito po yung malis na ibinanggit sa New York Times versus Sullivan isang kaso sa Amerika na inadapt po ng ating Korte Suprema sa marami mga kaso gaya ng Borhal versus Court of Appeals. No? Ang malis, ito po ay utter disregard for the truth. Pagkabaliwala kung katotohanan ba o hindi ang sinasabi. Ano yung mga siya na merong utter disregard for the truth? Well, kung ikaw ay isang manunulat gaya ni Christopher Min, dapat nagkulong ka ng verification kung hindi lang verification, dapat kinuha mong side ng tao. Dahil bago ka naman magsulat, kinakailangan, tanongin mo rin tao, may katotohanan ba ito? Para mapakita mo na binerify mo muna kung totoo hindi yung aligasyon. So yan po yung mga indisyas. No? Number one, meron bang kinonsulta ka mga records? Kung ikaw ay tinignan mo ba yung mga titulo, kung kinakailang tingnan ng titulo, tinignan mo ba kung talagang may relasyon? Binigyan mo bang marinig si Dominic Roque, binigyan mo ba ng pagkakataon na marinig yung mga pinaparatangan mong mga sponsor? Now, kapag napatunayan po yan, may kulong. Pero ako po, naninindigan ako na dahil meron tayong kalayaan ng malayang pananalita, dapat wala pong pagkakakulong ang criminal libel. In fact, pinaglaban ko po yan doon sa isang perodista na pinakulong ni dating speaker Nograles. Yung tatay po nitong congresswoman Nograles ngayon, ng Dabao, no? Merong isang perodista si Alex Adonis na ibinroadcast yung allegedly nahuli uh, ng asawa ng lover ni dating speaker Nograles, itong si speaker kasama nga itong married Buman at nagtatatakbo ng hubad daw sa koridor ng isang hotel dito sa Metro Manila. At yan ay tinatawag sa Dabao na burlesking incident, no? na napatunayang siya ay nagkasala dahil sa dabaw ng demanda at the time ng speaker si uh, Speaker Dobrales pero inakyat po namin sa UN Committee on Human Rights itong conviction ni Alex Adonis at sinabi po sinang ayunan po kami ng UN Committee on Human Rights na ang criminal libels ng Pilipinas ay labag sa malayang pananalita bakit una-una hindi ito proportionate doon sa nais makamit na intensyon ng batas which is to protect yung privacy ng mga pribadong individual at pangalawa, merong alternatibo. Yung alternatibo being civil libel o yung pagbabayad ng danyos. Now, nakakaintriga, no? Yung intensyon ng batas na protektahan yung privacy ng mga pribadong individual. Paano naman kung ang individual ay hindi pribado? Kung ikaw ay celebrity, gaya ni Dominic Roque. Well, ang ginagawa po ng batas dyan, kung ikaw ay pribadong individual, yung malis ay pinipresume in law. So pinepresume na meron talagang utter disregard for the truth kung ang nagrereklamo ay pribadong individual. Kasi nga, pinangangalagaan natin yung karapatan ng privacy ng mga pribadong individual. Pero kung ikaw ay public figure, celebrity, gaya ni Dominic Roque, kinakailangan pa rin patunayan ang mali pero this time, ang dapat magpatunay ay nagrereklamo si Dominic. Kapag ikaw ay pribadong individual, hindi mo na kinakailangan patunayan malis. Meron ng presumption. Ang gagawin ng akusado, i-overcome niya yung presumption with evidence to the contrary. Pero pag ikaw ay public figure, celebrity, mawawala yung presumption in law, kinakailangan patunayan ng public figure o ng celebrity yung malis na tinatawag o yung utter disregard for the truth. So, anong tingin niyo? Ang tingin ko, lahat ng elemento ng libel ay eh, nararian. Narariyan yung paninirang puri. Narariyan yung ginawa ito sa publiko. Ginawa public lang imputation. Kilala naman kung sino yung tao na siniraan. Ito po si Dominic Roque. Okay. O, pwede rin magreklamo yung mga sinasabing mga sponsor pero mahihirapan po sila kasi hindi naman sila in-identify. Okay? Doon sa mga sinasabi ni Ma'am Christy Fermin. Pero man, naniniwala ako na labag sa saligang batas, kapag ang parusang pagkakakulong ay ipapataw sa mga napatunayang nagkasala ng libel. Dapat fine lapang. At dito nga po, nadiskubri ko na itong si Christy Fermin, inakonvict na po by final judgment ng Korte Suprema for libel. Dahil ang demanda ay si Eddie Gutierrez at si Annabel Rama. Alam niyo po nakakatawa kasi itong Gutierrez at si Annabel Rama at si Bea Alonso, e eh pare-pareho po kami nakatira sa isang village. So magkakapit-bahay po kami. No? At ang unang nakapag kay Christopher Min ay itong si um, Gutierrez at si Annabel Rama. Pero dahil nga doon sa pinaglalaban ko na dapat walang kulungang libel, fine lang ang pinabayad kay Christopher Min. Hindi naman po ibig sabihin na palaging fine yan, No? Sa tingin ko, bagamat ako talagay tutul sa pagkakakulong, dapat danios lang ang ibabayaran dahil mas masakit din ang danios kapag nabangkrotin mong isang nanirampuri E eh posible, kung makonvict muli si Christy Fermin, e eh baka meron ng pagkakakulo kasi second conviction neto. Kung baga, kung talagang magkakaso ng demanda at mukha naman dun sa lingwahe ng sinulat na statement ng mga abogado, e eh yan nga ang patutunguhan nito, isang demanda para sa libel.